Ang salita na ang ikahon ang naiibang salita sa bawat hanay.
Ayan na naman.
O, basahin mo ito.
Ba. Ta.
Mm.
Bata.
Mm.
Ba.
Mm.
La.
Mm.
Bala. Ba. La. Bala. Ba. La.
Bala. O, alin ang naiiba? Si?
Si.
Naiiba. Ito, bala, bala, bala. Ito, si? Sino yan?
Si. Bata.
Ikahon mo daw. Kahon. Kahon mo mabuti. Ah, sana. O, basahin mo na yung 2, number 2.
Mama.
Mm.
Mama.
Mm.
Ma.
Mm.
Na.
Mm.
Mana.
Mm.
Mama. Mama.
O, alin ang naiiba ang salita?
Tatlo tong mama eh.
Asan yung tatlong mama dyan?
Ito.
O.
Ito. Box.
Mm. Si?
Si.
O, ano yan? Si?
Mana.
Mm. Idugtong mong mabuti.
E.
Dito ka magsisimula ganun pa ganyan. Geburahin mo. Yung nasa taas. Pagtugtugin mo ah. Para maging box. Hindi na yun box.
Mami, di ba tayo pupunta na yun?
Pupunta tayo pagkatapos mo dyan.
Baka nandun na sila Siya.
Wala pa. Hindi sila pupunta.
Siya!
Oo nga, hindi pupunta sila siya.
Bakit?
Kasi gabi na. Magagalit yung papa niya. Sige na, i-box mo na yan.
Hi, Siya!
Si Sia, anak, hindi pupunta.
To.
Oh, number 3.
Number 3. Lolo. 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 Lola.
Oh, alin ang naiiba? Si?
Lola. Number 4.
Number 4.
Ba. L. Lo.
S.
So. Baso. Baso. Baso.
Hindi yan baso. Basahin mo mabuti.
Baso. Ba. La. Ba. Sa. Basa.
Basa.
Basa. Huh? Ano ulit to?
Oy.
Baso.
Oh. Tignan mo ah.
Baso. Basa. Bas. Basta ito yung mga eh.
Basahin mo ah kasi yun.
Ba. Sa.
Oh.
Basa. Diba?
Yan ang naiba. Si?
Si.
Sino yan?
Baso.
Galing-galing mo eh.
Hmm? Okay. Number 5.
5.
P. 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 Pera.
Oh.
Pera. P.
Ayon.
Pa. Pa.
Oh.
Pa. Ra.
Oh.
Para. Para po.
<laughs> O, sige. O, ano yung susunod?
Pera. Si pera.
O, alin ang naiiba? Si? Sino yan?
Para. Ito pa yung mata ko.
Ganyan ang pagbabox. Number last.
Last.
Malapit ka na sa katotohanan.
Number 6.
Oh, 6.
Ano pa ko? Ta. Ho.
Oh.
Taho. Taho. Ibig sabihin niya yung binibili, yung dumadaan sa ating taho.
Yung kinakain. Oh, ayan namang
Yung merienda ng mga bata. Taho.
Basahin mo mabuti.
Taho. Taho. <laughs> Nagulat pa ako doon.
Hindi siya taho.
To.
Ta?
Ta. Ba. Ta. Ba.
Hindi taba.
<laughs> Ta.
Tignan mo ah. Oh.
Ta. Ta. Bo.
Oh.
Tabo. Ano po yung ito?
Tabo.
Ay.
Oh, ano yon? Alam mo yun?
Tabo.
Hindi siya tabo. Tabo.
Tabo.
Oh, ano yung tabo? Oh, kapag naliligo ka, anong kailangan mo?
Tabo.
Oh, yan, ang tabo. Oh, alin ang naiba?
Wait lang.
Oh.
Naman ito?
Oh. Si?
Si.
Sino yan? Basahin mo.
Taho.